Isang paalala lang po sa atin, bakit kailangan natin maglingkod sa Panginoong Kristo? Sabi po doon sa aklat ng Juan chapter 14 verse 15, "Kung iniibig ninyo ako, sundin ninyo aking mga utos." Ito yung isa sa paraan para maipadama natin ang ating pag-ibig kay Kristo kapag tayo ay sumusunod sa kanyang mga utos sa pamamagitan ng ating paglilingkod. Hindi raw nawawalan ng kabuluhan ang ating paglilingkod sa Kanya. Bakit po? Natutupad natin yung kanyang kalooban na ilapit ang mga tao sa Diyos sa pamamagitan ng pangangaral ng salita ng Diyos. Nagkakaroon ng eternal value yung ating paglilingkod dahil yung mga tao na nakikinig ng salita ng Diyos, nag-aaral ng salita ng Diyos, at kapag sila ay sumampalataya, sila ay maliligtas at magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Kaya sabi doon sa aklat ng Unang Korinto, chapter 15 verse 58, ang sabi niya ay, "Kaya nga, mga minamahal kong kapatid, magpakatatag kayo at huwag matitinag. Maging masipag kayo palagi sa paglilingkod sa Panginoon dahil alam ninyong hindi masasayang ang inyong pagpapagal para sa Kanya." Amen? Magpakatatag at huwag matitinag. Alam natin na ang halaga ng ating paglilingkod ay hanggang sa kawalang hanggan. God bless po sa inyong lahat at maraming salamat po.